Okay, uh, maayong hapon kaninyong tanan. Okay, um naa lang ko'y pangutana kaninyo, uh, kamo ba'y four Ps beneficiary?
Oo.
Okay, so bilang usa ka four Ps beneficiary, um unsa na ang mga kala, unsa mga pagbag-o diya kaninyo uh, sa panahon nga kamo di pa four Ps ug karon nga four Ps na mo? Unsa na ang kalainan sa inyo karon ug kaniadto? Labi na sa sarili, sa imong kaugalingon ti, uh, unsay nabag-o kanimo nga karon usa na ka ka four Ps beneficiary?
A- ako sa sa una, lisod gyud ko kaayo kay ako naman single parents na baya ko, single mother. Na ako mga estudyante. Nya akong trabaho labada lang gyud. Daghan kay kog mga utang-utang tungod kay naay pangayoon nila nga gamit sa eskwelahan, mga sinilas, sapatos, sabon pa gyud diha, kape kay kape man gyud mabuntag. Karon nga nanay four Ps, murag naganggaan na kay akong kuan kay dili na kay kuma kuan sa akong kuan ba kay gamay ra kay akong sweldo sa paglabada. Karon nay four Ps, ingon nila, "Ma, palit kog sinilas. Ma, sud-an ma mo balon. Patingob na kog itlog o bulad ba diha para mabalon nila." Na ingon nga, "Ma, wala man ko'y lusyon." Maglusyon pag gyud ka diha, baby Will. Palit na lang ta. Kay naa na tayo inyong kwarta. Palitan sa sinilas, at tingob na na sinilas. Nga sunod ang kung tingkobra sa four Ps, maabot na tong ilang sinilas. Dili pa do, dali madaot ba? Masundan pa. Nya. Murag akong paminaw, gaan-gaan na gid sila kay usay dili sila moeskwela kay walay balon. Sa karon nga na four Ps, sa una.
Sa uh, sa panahon nga sa una, unsa day mo sa una nga di pa mo four Ps, unsay unsay yung kahimtang kaniadto?
Ang lisod gyud kaayo.
Lisod kayo.
Oo, naa pa yung tindahan nga di ka pautang.
Mm.
Kawa may ka.
So karon nga karon nga nana uh, four Ps beneficiary mo, ang tindahan na ang mo maghanyo ang mangutang ka dili?
Nya, walay kabayad. Ana, dili dili na gid mi mam kuan mamalit sa ila kay tingob na sa merkado ba ito kay brato-brato ra.
Ah.
Makakuan mi sigba.
Okay, uh, sa pamilya, uh, unsay mga nabag-o sa imong pamilya ti? Sa panahon nga kamo dili four Ps, unsa mo sa una ug karon nga four Ps na mo, unsa ang kahimtang niyo karon sa pamilya nga kamo four Ps na?
Sa una, sir, maglisod yun maglisod gyud mi kung naay naa bitay problema namo nga atong paliton. Na pag nanay four Ps, mag nauna man mi nga uwi na naman may ikabayad kana na kuan na la naa na may ika kapaabuton naa na may ikabayad namo nya.
Pwede na ka pangutang.
Sa kuan adtong niagi pag kubra nako, ga prinda man ko sa lubi nya nakatabang na ko sa akong mama ug papa kay galisod bitaw gihapon sila didto sa Naawan. Nya nakatabang nako kay kato sila naman karon maglugnas. Oo, nakapuno-puno to ang katong akong gikobra nga kuan, katong niagi nga akong gikobra.
Na nakatabang dako gid kaayo nakatabang sa amo, sir.
Okay, sa komunidad, unsay nabag-o kaninyo uh, kanimo te panahon nga ikaw four Ps beneficiary na sa komunidad?
Ang nabago sa komunidad sa dihang na membro ko sa usa ka pa- sa four Ps, ah naka kumbaga makaadto nami sa barangay, na nakailan ako kung kung kinsa akong adtuan, kumbaga murag na feel nako nga nabilong nami sa usa ka barangay kay sa una man gud murag dili lang, tapos kung naa kay gikinahanglan moadto kag barangay, ma-entertain na ka. Labi na ako kay parent leader, so daghan kay ipatawag sa health center. Kung naa may resita, pwede na mi mo dala og kanang ah, mga tambal didto na mangayo, so maka-access na mig mga ingon ana. So kung
So dako kayong tabang sa imo ang pagiging four Ps beneficiary sa komunidad. So nanay nanay communication ang barangay ngadto sa mga four Ps beneficiary.
oh katong Oh. Then usa pa sad ana kay na four Ps beneficiary ko, makaingon ko nga ah tungod sa four Ps nahimo man tong na sila mga ah, vocational course. So usa sad ko naka-avail ug tungod pud niya na nakatabang pud ko kay datong niadto ko sa region, nakatudlo ko dito sa mga kanang mga client bitaw, kanang mga battered wife, battered children. Nag-teach ko sa ilaha sa pagtudlo, sa pag-inani, pamarlor. So nakaingon ko na nakatabang ko tungod kay nakita nako sila nga nagtrabaho na sad sila parehas sa akong trabaho karon.
Okay, te, unsay pangalan nato?
Evelyn Caballero, Cluster thirteen, Barangay Balulang, Barangay City.
Unsay cluster nato? Sa barangay Cagayan de Oro City. So sa imong okay, so sa inyo karon dako jud ang tabang sa four Ps beneficiary sa inyong pamilya, sa inyong sarili.
Dako gyud.
Dako gid kaayo, sir.
Dako gyud nakatabang.
Okay, daghang kay salamat te sa inyo.